Aries. Ngayong araw, Aries, ang gabay mo ay nakatuon sa tamang paghawak ng emosyon. Kung may makakausap ka na tila mapanubok ang pananalita, don't match their energy. Instead, use your inner fire para baguhin ang daloy ng usapan. Sa pagiging kalmado mo, doon mo makikita ang tunay mong lakas. At iiwasan mo lang ang ugali mong mabait ngayong araw, dahil pwedeng may lumapit na gusto lang nakuhanan ka ng pabor, ayon sa iyong gabay. Sa bahay, huwag mo nang palampasin ang pagkakataong maging malapit muli sa isang taong minsan mong nakasamaan ng loob. One kind word today can heal what silence couldn't for months. Yan ang senyales ng araw mo, buksan ang pinto ng pagkakaayos. Sa mga plano mong ituloy na personal project, huwag ka munang kumuha ng approval sa iba. Trust your gut. Mas alam mo ang direksyon basta't consistent ka. Magpahinga rin sa pakikialam sa problema ng iba, hindi mo responsibilidad ang mga hindi mo kayang kontrolin. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pagmamahalan, mas mainam na maunahan ka ng gumawa ng paraan para mas lalong sumigla ang inyong pag-iibigan, dahil doon mas darami ang good vibes ng swerte sa mga plano sa pamumuhay. Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng mga kulay, blue at gold. Masuswerteng numero, number 4, number 15, number 27. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang blue at gold ay pahiwatig ng lakas at kasaganaan. Ngayong Martes, makakaramdam ka ng udyok na ayusin ang iyong budget o magdesisyon tungkol sa isang alok. Ang number 4, number 15, at number 27 ay nagbabadya ng mabuting kapalaran, kung susundin mo ang disiplina at iwasan ang padalos-dalos na paggastos. Taurus. Ngayong araw, Taurus, pahiwatig ng gabay sa pakikitungo sa mga taong may ibang paniniwala o diskarte. Kahit hindi mo trip ang kanilang approach, don't shut them out completely. Ang mundo ay hindi palaging ayon sa gusto mo, pero kung may patience ka, may matututunan ka.
At okay naman ang iyong aura ngayong araw, kung may dapat na deal ay puntahan, ayon sa iyong gabay. Kung may alitan sa pamilya na pilit iniiwasan, ngayon ang tamang timing para magpakumbaba. Hindi kahinaan ang pag-unawa, kundi katatagan ng loob para panatilihin ang kapayapaan sa loob ng tahanan. Sa kaperahan, may ideya kang matagal nang nasa isip mo, ngayon, ay pwedeng mong subukan sa maliit na paraan. Start small, stay smart, and don't overshare it online. Hindi lahat dapat alam ng iba, lalo na sa mga hakbang mo patungong tagumpay. Sa trabaho, mas naaayon na maaga ka makapasok, dahil doon may kasiyahan sa iyo na pwedeng biglaang dumating. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng mga kulay, violet at silver. Masuswerteng numero, number 7, number 14, number 23. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang violet at silver ay mga kulay na nagbibigay linaw sa espiritu. Ngayon, makabubuting pakinggan ang tahimik na tinig ng iyong intuition. Ang number 7, number 14, at number 23 ay gabay na huwag baliwalain ang mga panaginip, sapagkat may dalang mensahe ito tungkol sa direksyon na dapat mong tahakin. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay paalala ng gabay tungkol sa pagpili kung sino ang tunay mong dapat kausap. Marami kang kaibigan, pero hindi lahat ay may dalang positibong intensyon. Be discerning, just because it's loud doesn't mean it's loyal. At isa pang iiwasan muna gumawa ng kompormiso, dahil baka magbigay sa iyo ng suliranin sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. At may kausap kang pwedeng makatulong sa plano mo, pero hindi pa ito ang tamang oras para mag-open up ng buo. Test the waters first. Ipakita lang ang 70% at itago ang mahalaga. Wisdom mo ngayon ay nasa pagpigil, at hindi sa pagkwento. Sa love life, kung may tampo, don't overthink it. Baka pag kinausap mo lang sila calmly, mas gumaan pa ang loob mo. Emotionally moody ang araw na to, pero kung ilalapat mo ang humor mong likas, makakabawi ka sa init ng damdamin.
Sa iyong pera, mas naaayon na pakinggan ang iyong mahal, kung may sinasabi tungkol sa pera, para mas mapasigla ninyo pa na makaipon ng pera o paggamit sa mga biglaang pagkakakitaan. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color gray. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pagsasama ng yellow at gray, ay nagpapahiwatig ng malikhain ngunit mahinahong paglalakbay. Angkop ito kung ikaw ay nagbabalak lumabas, mag-road trip, o bumisita sa bagong lugar. Mga masuswerteng numero ay number 23, number 19, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay tanda ng masayang biyahe, pagdiscover ng bagong ideya sa labas ng bahay, at paglikha ng bagong koneksyon sa daan. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, think twice bago gumawa ng kahit anong biglaan na desisyon. Hindi lahat ng mabilis ay tama, at minsan, ang minadaling hakbang ay nagdadala ng lungkot sa huli. Take time to reflect, kasi yung pinag-isipan ng mabuti ay mas may chance na maging ligtas at maayos sa hinaharap. Kung may business o simpleng kasunduan ka with your sibling, go for it. The signs show na may magandang patutunguhan ang partnership ninyo. Minsan, ang tiwala sa pamilya ang pinakamatinong puhunan. Sa bahay, boundaries are important. Kung may bisitang gustong dumalaw pero hindi mo feel, it's okay to say no. Better to protect your peace, kaysa hayaang makapasok ang negative energy sa tahanan mo. Sa trabaho, chill lang. Routine ang araw pero wag mong hayaang guluhin ka ng workmate, na laging umutang pero di marunong magbayad. Be firm but kind, hindi mo obligasyon ang lahat ng tao. Pagdating sa love, ang araw na to ay steady and sweet. Hindi man puno ng fireworks, ang mahalaga ay ang pagkakaintindihan, at lambingan na nagbibigay katahimikan sa tahanan. Real love shines quietly. Sa usaping pera, iwas muna sa pagpapautang kahit pa close kayo. Trust doesn't pay the bills. Mahirap na, baka ikaw pa ang mahirapan sa dulo. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Masuswerteng mga kulay, white at blue. Masuswerteng numero, number 6, number 12, number 25. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang white at blue ay kulay ng kalinawan at kontrol sa damdamin.
Ngayong Martes, panatilihin mong payapa ang iyong puso, kahit sa gitna ng tensyon. Ang number 6, number 12, at number 25 ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob upang magpatawad o tumanggap ng pagkakamali, sa sarili at sa iba. Leo, ayon sa iyong gabay, may chance kang makausap ngayong araw ang isang taong may alam sa negosyo or income generating na ideya. Listen with your instinct. Kapag magaan sa pakiramdam, baka yun na ang cue na may magandang future ang partnership ninyo. At kung may sapat ka ng kaalaman sa mga dapat pirmahan ngayong araw, ay mas mainam na matapos muna, ayon sa iyong gabay. Pero reminder, huwag masyadong pusong mamon. Kung sobrang bait mo, baka ikaw pa ang maisahan. Stand your ground, lalo na sa usapang pera at karunungan. Ang gabay ay nagsasabi, okay ang pagpirma today kung tiwala ka sa sarili mong discernment. Sa trabaho, may posibilidad ng confusion or mali-maling instruction. Kaya ang advice, pause before you say yes. Analyze muna bago sumang-ayon sa mga bagay na pwede kang ipahamak. Masaya ang dulo ng araw kung maiiwasan mo ang stress. Ang pahiwatig sa tahanan ay malinaw, dalawin mo ang iyong mga magulang. May dalang blessing sa kalusugan at swerte ang simpleng pagbibigay ng oras at malasakit sa kanila. Family love attracts good fortune. Pagdating sa love life, warmth goes a long way. Ang simpleng lamang sa iyong partner ay nagdadala ng masayang energy sa bahay. Hindi lang swerte kundi emotional healing din ang kasabay nito. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng mga kulay, royal blue at red. Masuswerteng numero, number 1, number 17, number 24. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang royal blue at red ay sumasagisag ng ambisyon at sigasig. Sa trabaho o sa iyong personal na proyekto, ito ang tamang araw upang magpakitang gilas at ipakita ang iyong kakayahan. Ang number 1, number 17, at number 24 ay paalala na huwag matakot sa spotlight, handa ka nang tanggapin ang papuri. Virgo, ngayong araw ang paalala sa iyo ngayon ay huwag ka agad magtitiwala sa taong bago mo lang kakilala o nakakausap. Discern before you decide. May mga kausap na mukhang maayos pero may nakatagong diskarte, mas mabuting makaiwas.
At kung may pinag-uusap ang deal, kasama ang kapatid o magulang, makinig sa signs. Family wisdom leads to success. Ang tamang pag-unawa sa gabay ay magdadala sa inyo sa isang positibong kasunduan. Kung pera ang isyu ng mga magulang o kapatid at ikaw ang nilapitan, ibigay ang kaya mo. Hindi lang ito tulong, kundi daan rin ito para sa mas matibay na samahan at para ma-practice mo ang financial compassion. Sa trabaho, ang iyong kasipagan at dedikasyon ay hindi mapapansin lang basta. Hard work shines louder than words. Yung efforts mo ay nagiging investment sa tiwala ng mga boss, kaya huwag bibitaw kahit simpleng araw lang. Pagdating sa love life, simple ang saya. Walang malaking isyo, pero ang consistency sa pag-aalaga ay nagiging source ng harmony sa bahay. Little efforts create lasting warmth. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng mga kulay, olive green at white. Masuswerteng numero, number 5, number 13, number 20. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang olive green at white ay kulay ng pagpapagaling at balanseng pamumuhay. Ngayon, pagtuunan mo ng pansin ang katawan, mula sa pagkain hanggang sa pahinga. Ang number 5, number 13, at number 20 ay paalala na ang maliit na pagbabago sa lifestyle ay maaaring magdulot ng malawak na epekto sa kalusugan. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig para sa iyo ay simple pero may lalim, stay still before you speak. May mga bagay na parang gusto mong ilabas, pero hindi pa ito ang tamang oras. Ang impulsive na salita ay pwedeng magdulot ng alitan kahit hindi mo ito sinasadya. At kung may transaction ka na gagawin ngayong araw, ay tumuloy ang pagiging mapagmasid ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan, ayon sa iyong gabay. Sa mga usaping pampamilya, ang gabay ay nagsasabing umiwas sa pagiging mapanghusga. Hindi lahat ng kwento ay kailangan mong tapusin, minsan sapat na ang makinig. May miyembro ng pamilya na nangangailangan ng pag-unawa kaysa sermon. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Pagdating sa trabaho, today is a test of patience. Maaaring may mga hindi inaasahang changes sa schedule o responsibilidad, pero kung gagamitin mo ang diskarte at hindi emosyon, makakaraos ka ng walang stress. Sa usaping pera o sa pinansyal, huwag muna maglabas ng pera para sa bagay na baka pwede. Kung hindi ito malinaw na pangangailangan, it's not worth the risk. Ang kabutihang loob ay maganda, pero hindi dapat laging sagot sa lahat ng problema ng iba. Pagdating sa love life, it's a time to practice quiet affection. Hindi kailangan ng grand gestures, ang simpleng presensya mo ay sapat para ipadama ang pagmamahal. May kagaanan sa inyong samahan, kung pareho kayong marunong magtimpi. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng mga kulay, peach at white. Masuswerteng numero, number 3, number 11, number 26. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang peach at white ay kulay ng pagkakaisa at malasakit. Ngayong Martes, mahalagang bigyang pansin ang tahanan at mga kapamilya. Ang number 3, number 11, at number 26 ay nagsasabing ang simpleng pagkukusa o pagbati ay maaaring makapag-ayos ng matagal ng tensyon. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw para sa iyo ay tungkol sa inner battles. Hindi lahat ng gulo ay nangyayari sa labas, minsan nasa loob mo ang totoong hamon. Kung may bumabagabag sa iyo, kilalanin ito, bago mo ilabas sa mundo. May aura ka namang swerte ngayong araw, dapat ka lang tumuloy sa mga bagay na iyong plano ngayong araw, dahil may naghihintay na swerte, ayon sa iyong gabay. Sa mga kaibigan o kakilala, maaaring may maglapit ng isang plano o proposal. Tandaan, hindi lahat ng mabangong salita ay totoo sa loob. Maging mapanuri ka, at huwag agad pumayag sa usapang walang malinaw na direksyon. Sa bahay, may mga simpleng bagay na dapat ayusin. Hindi ito laging tungkol sa pera, baka emotional needs ng isang kasambahay ang nangangailangan ng pansin. Small gestures of care can go a long way. Sa trabaho, huwag mong i-overpromise ang sarili. Kapag hindi mo kayang matapos agad, sabihin ng maayos. Mas okay na magbigay ng realistic na expectations, kaysa magmukhang pabigla-bigla at hindi mapagkakatiwalaan.
Sa pag-ibig, may tensyon na dapat bantayan. Hindi ito malaking away, pero pwedeng magsimula sa maliit na tampo. Don't ignore the signs. Talk softly and honestly. Your connection will deepen through gentle truth. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng mga kulay, black at red wine. Masuswerteng numero, number 9, number 21, number 30. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang black at red wine ay kulay ng misteryo at matinding damdamin. Ngayon ay may pahiwatig ng panibagong tuklas sa isang relasyon, romantiko man o hindi. Ang number 9, number 21, at number 30 ay nagsasabi na ang pag-unawa sa mas malalim na motibo ng iba ay magbibigay linaw sa mga tanong mong matagal nang walang sagot. Sagittarius, ngayong araw, ang tema mo ay, know when to move, and when to stay still. May mga pagkakataon na gusto mong sumugal at subukan ang bago, pero hindi lahat ng bagong oportunidad ay dapat habulin kaagad. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay magbigay ng pangako sa mga kausap, dahil pwedeng kang makagawa ng suliranin nang hindi naaayon sa iyong kagustuhan sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa mga kaibigan, maaaring mayroong magyaya ng biglaang lakad o planong investment. Magandang pakinggan, pero maghintay ka muna ng clear sign bago sumali. Hindi lahat ng adventure ay rewarding sa simula. Sa bahay, ang pahiwatig ay maging observant. Baka may miyembro ng pamilya na tahimik pero may dinaramdam, either physically or emotionally. Don't be too caught up in your own plans, presence mo ay mahalaga sa kanila. Pagdating sa trabaho, huwag kang matakot ipakita ang talino mo, pero huwag mo ring gawing kompetisyon ang lahat. Teamwork pa rin ang magdadala sa iyo sa mas maayos na resulta. Ipakita ang leadership through support, not control. Sa pag-ibig, may pahiwatig ng pagtutulungan. Kung may pangarap kayo together, simulan nyo ng planuhin ito. Hindi kailangan ng perfect timeline, pero kailangan ng commitment. Shared dreams will keep you aligned. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Masuswerteng mga kulay, navy blue at gold. Masuswerteng numero, number 7, number 16, number 22. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang navy blue at gold ay sumisimbolo ng karunungan at direksyon.
Ngayong Martes, maaaring bigla kang makahagilap ng bagong impormasyon o plano para sa isang biyahe o pag-aaral. Ang number 7, number 16, at number 22 ay nagpapakita ng paglalakbay, literal man o spiritual, na magdadala sa iyo sa mas mataas na kaalaman. Capricorn, today, it's better to walk away quietly, kaysa pumatol pa sa mga bagay na hindi mo gusto. Kung may ayaw ka, don't push it, mas okay na maging tahimik kaysa makapagsalita ng ikasisira ng araw mo. Control your mood para manatili ang good energy sa paligid mo. Pero may aura ka ring maganda ngayong araw, gawin mo ang nakaplano mong dapat tapusin, ayon sa iyong gabay. What you can do, maglaan ng time for yourself para makapag-isip. Iwasan muna ang confrontation, lalo na kung alam mong wala namang magandang kalalabasan. Sa trabaho, may chance ka ngayon na makapirma o makagawa ng mga importanteng decisions. Go for it, lalo na kung alam mong may potential ito sa future. Swerteng araw ito para sa mga bagay na may kinalaman sa career growth. What you can do, review mo muna ang terms before ka mag-commit. Kung feel mong tama ang timing, then go ahead. Trust your instincts. Sa bahay, kung may usapang pera, make sure na ikaw ang consulted before gumastos ang kapamilya. Hindi ito pagiging KJ, ito ay pag-iingat lang. What you can do, sabihan sila in a nice way na importanteng mag-usap muna bago gumastos. Ikaw ang maging tagapayo pagdating sa money matters sa loob ng bahay. Pagdating sa mga anak o mas nakababatang kapamilya, ngayon magandang turuan sila ng value ng money. What you can do, gamitin ang simpleng kwento o experience mo para ipaliwanag sa kanila ang kahalagahan ng disiplina sa pera. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng mga kulay, charcoal gray at ivory. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 19. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang charcoal gray at ivory ay pahiwatig ng disiplina at linaw ng intensyon. Ngayon ay mahalagang top din mo ang mga responsibilidad mo, kahit gaano ito kaliit. Ang number 8, number 14, at number 19 ay paalala na ang maliliit na tagumpay sa araw-araw ay pundasyon ng malalaking pangarap.
Aquarius, today, choose your peace. Hindi lahat ng bagay kailangan mo ay entertain. Kung may deal na hindi mo feel, okay lang na hindi mo pasukin. Ang mahalaga ay aligned ka sa sarili mong values. What you can do, piliin mo lang ang mga bagay na magbibigay sa'yo ng growth. Say no kapag hindi swak sa energy mo. Sa work, ikaw ang inaasahang maging maayos at maaga sa mga tasks. May pagkakataon na mapansin ang effort mo ng higher ups, kaya sulitin mo. What you can do, magpakitang gilas sa tahimik na paraan. Do your job well, and let your actions speak louder than words. Sa pamilya, kung may misunderstanding, ikaw ang ideal person para mag-bridge. Ikaw yung tipo na pwedeng maging tagapamagitan para maayos ang sitwasyon. What you can do, gamitin ang charm mo sa pakikipag-usap. Isang simpleng conversation lang from you ay pwedeng magpagaan ng loob ng iba. Pagdating sa pera, huwag basta-basta magpaloko sa offers or sales. Ikaw ang tipo na madaling maengganyo, pero hindi lahat ng sale ay worth it. What you can do, think twice before spending. Kung hindi naman urgent, wait mo muna. Minsan ang hindi paggastos ay mas malaking savings. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng mga kulay, brown at silver. Masuswerteng numero, number 6, number 18, number 29. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang brown at silver ay kulay ng modernong ideya at progresibong pagkilos. Ngayon, mainam na simulan o tapusin ang isang proyekto na matagal mo nang isinantabi. Ang number 6, number 18, at number 29 ay nagsasabing makabubuti kung lalabanan mo ang pagkaantala, at magiging bukas ka sa makabagong paraan. Pisces, ngayong araw, be still and listen to your inner voice. May mga bagay kang iniisip na kailangan ng mas malalim na pag-unawa. Huwag kang magmadali sa decisions, may oras ang lahat. What you can do, take a quiet moment to reflect. Journal your thoughts or talk to someone you trust para malinawan ka. Sa trabaho, may challenges na pwedeng magpahina sa loob mo pero tandaan, this is your test. Huwag kang matakot humarap sa responsibilidad. Kailangan lang ng focus. What you can do, break down your tasks para hindi ka ma-overwhelm. Ask for help kung kinakailangan, pero huwag hayaang ibang tao ang ma-pressure sa dapat mong gawin.
Sa bahay, mararamdaman mo ang pagiging needed ng presence mo. May taong naghahanap ng comfort at assurance mula sa'yo. What you can do, spend time with them. Minsan ang simpleng pag-upo sa tabi nila habang nagkukwento ay sapat na. Sa love life, maging gentle sa pagsasalita. Words can hurt or heal, kaya piliin mong gamitin ito sa mabuting paraan. What you can do, kung may tampo ka, sabihin sa paraang hindi nakakasakit. Kung may tampo siya, makinig ka muna bago sumagot. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Masuswerteng mga kulay, lavender, at pale yellow. Masuswerteng numero, number 3, number 10, number 31. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang lavender at pale yellow ay kulay ng pagninilay at kaliwanagan. Ngayong Martes, posibleng magkaroon ka ng kakaibang panaginip o damdaming tila hindi mo maipaliwanag, pakinggan ito. Ang number 3, number 10, at number 31 ay nagsasabing may espiritual na mensaheng gustong iparating sa iyo ang kalikasan o universo.